Nobyembre onse, alas sais ng umaga. Nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na punong bayan, Doktor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor.
Good morning, Ka Diego.
Ah, Mayor, ah, nais lamang po natin malaman kung meron po ba kayong mga proyektong mailulunsad pa sa natitirang mga buwan ng taong twenty twenty-four?
Ah, meron pa, Ka Diego. Actually, di ba meron akong mga farm to market road na dinisapprove ng Sangguniang Bayan, yung pitong barangay.
Opo.
Ano? Ngayon, hindi rin pa rin ako magsasawa na magbaba ng proyekto at ito naman ay budgeted at may pera po ang munisipyo para dito. Kaya nga po nung Friday, nagbaba ulit ako ng uh, pagawain sa mga barabarangay. Yung bang uh, multipurpose gym ng San Marcelino, Escaño, Cabarwan, yung eskwela ng Partida Dos, yung uh, gym ng San Roque, at yung uh, hang, uh, bridge ng Narvacan Dos na kung saan talagang hindi na madaanan ng mga tao.
Hmm.
Dahil nung nagkaraang bagyo, talagang yung poste niya ay talagang pabagsak na. Kaya kawawa naman yung mga tao sa Narvacan Dos.
Hmm. Nabanggit po ninyo, budgeted. Ah, talaga po bang may inilaang pondo? O sa savings po ninyo kukuhanin?
Ah, ito ay kukunin natin sa savings. Ano? May budget yan.
Ah.
Sa savings natin kukunin para makapagbigay tayo ng proyekto sa iba't ibang barangay. Kailangan nila ito. Itong mga proposed, bud-, proposed project na to, kailangan, kailangan ito ng mga barangay.
Ah.
Uh,
Mayor, hindi naman kaya maubos yung savings? Kasi hindi natin alam. Baka sa Disyembre, merong humagupit na bagyo o kaya mga first quarter ng taong twenty twenty-five. Eh baka mangailangan po tayo ng mga pwedeng, ah, pagkuhanan ng mga irel-, relief na ibibigay sa mga tao.
ay, hindi tayo maubusan ng budget, ng savings sa Ka Diego. Kung sinasabi mo sa relief, kung sinasabi mo sa pag nagkaroon tayo ng bagyo o uh, natural calamity, meron tayong budget. Meron tayong twenty-seven million na nakalaan para sa kalamidad. Meron tayong trust fund na nakalaan para sa mga uh, national calamity na darating pagka andyan lang yung uh, problema natin.
Ibig sabihin, Mayor, sinasabi po ninyo, hiwalay talaga yung savings.
Hiwalay yung savings, hiwalay yung pang-calamity, hiwalay yung mga national disaster, hiwalay lahat yan. Kasi hindi, kail, ang budget kasi kanya-kanya yan. May mga budget per department, may mga budget kung saan ka pangangailangan ng ang munisipyo, may kanya-kanyang budget yan. At hindi maubos ang savings.
Bakit po?
Ay, paano maubos ang savings? Yung ginagamit natin ngayon ay savings ng twenty twenty-three.
So, pero kaya nga, yun lang savings sa twenty twenty-three to.
Oh, matagal na.
So, yung savings sa twenty twenty-four, beginning balance para sa twenty twenty-five.
Oo.
At tiyak ko, Ka Diego, marami pa rin tayong savings itong twenty twenty-four na gagamitin sa beginning balance ng twenty twenty-five.
Bakit po ba nagkakaroon tayo ng savings?
May mga department kasi, Ka Diego, sa munisipyo na hindi naman nila nauubos yung kanilang budget. Uh, may mga unfilled position tayo.
Hmm.
May mga bagay-bagay na kung saan kumikita naman. Gaya ng palengke, kumikita.
Hmm.
Gaya ng, uh, ng lying in, kumikita.
Ah, savings po yung income nun?
Yung, mas, oo, siyempre, gaya nung yung ating uh, cemetery, kumikita. Yung ating uh, uh, treasury, kumikita naman.
Ah.
Uh, siyempre, lahat yan, kumikita yan. At nagagamit man yung iba ngayon, twenty twenty-four, pwede pa rin gamitin sobra, yung surplus sa twenty twenty-five.
Ayun. Ah, ito po kaya ay papaboran ng ah, mga mahal nating mga konsehal ng bayan?
Ano yung papaboran ka, Diego?
Ibig sabihin po ay uh, aprobahan yung proposal po nyo.
Yung, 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 ah, yung proposal ko nga, uh, gym, multipurpose gym sa mga barabarangay.
Gym, ah, bridge, ng Narvacan.
Aha, yung gagaya ng bridge sa Narvacan, gagaya ng uh, gym sa San Roque, sa Eskwela na Partida Dos, saka San Marcelino, Escaño, Cabaruan, Sinulatan.
Hmm. Opo. Opo. Oo. Opo. Ah.
Ah, tingin ko naman, tingin ko naman, ah, siguro naman, ah, aproban na ng Sangguniang Bayan ito kasi kailangan-kailangan ito ng mga barangay. At ah, nakikita ko naman na talagang, ah, sa tingin ko ha, sa tingin ko, aproban nila.
Mm-hmm.
Pero kung di naman nila aproban, eh, it's up to them kung ayaw nila aproban yung mga project na binababa ko sa Sangguniang Bayan.
Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Mga kababayan ko, andito lang si Do- Mayor Doklito Galapon na laging uh, nag-iisip lang lahat ng pamamaraan para matulungan ko ang bawat barangay, matulungan ko ang bawat mamamayan na nangangailangan ng tulong. Parang sa ganoon makita nyo ang tunay na pagbabago, makikita nyo ang sinasabi kong bagong Guimba, bagong pag-asa. At mga kababayan ko, magandang umaga po at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.
Mayor, ilan yung ano, ilan yung ating uh, savings na pagkukuhanan mo ng uh, nakita mo pwede pagkuhanan ng pondo para sa proposed budget mo na gym tsaka bridge?
Kukunin ko yan sa savings.
Magkano po yung natitira na yun? Sa savings na yun?
Ang natitira sa savings ko ay less than forty million. Ang ibinaba ko lang, twenty-one million mahigit. So meron pang sobra na or more or less eighteen million.
eighteen million ngayon.
Doon sa calamity fund natin, magkano yung pondo para doon?
Ah, uh, approximately, bali twenty-seven million yon. Yun ay, kasi pag may calamity, ganito yan. Meron tayong calamity fund na five percent.
Opo.
Meron tayong quick response fund, Q R F ang tawag natin yan.
Ah.
At meron tayong trust fund na pwede pagkuhanan in times of calamity, in times of disaster, in times of emergency, in times of national calamity, andyan lahat yan.
Ay. So, hiwalay yan doon sa sinasabi mong forty million na savings.
Less than forty million savings.
Oh.
Hiwalay yan.
Hiwalay yan.
Hiwalay yan. Kasi savings to. Iba ito talagang naka-budget talaga sa calamity.
Pondo sa calamity.
Yung kasi budget sa calamity, mayroon tayong five percent develop, ay five percent calamity fund, mayroon tayong quick response fund, at mayroon tayong trust fund na in times of calamity, dyan natin kukunin lahat yan.
Oh. Oh. Ayun. So, may twenty-seven million.
Oo, meron pa nga tayo trust funds na sa treasury.
Eh, Mayor, eh, nagkaroon na ng mga bagyo eh. Magkano pa yung natitira dyan sa calamity fund?
Na, di, nagkaroon tayo ng bagyo, Ka Diego, hindi natin nagamit.
Oh.
Kasi meron tayong uh, stockpile.
Stockpile.
Meron tayong stockpile na ginamit natin ng bagyo.
Oh.
Nung naubos, bumili ako ng sarili ko. Yung pera ko sarili.
Oh.
Idinagdag ko para mabigyan lahat yung mga mamamayan na nangangailangan ng tulong nung panahon ng bagyo. Nung Sarina, kung ano pa yung mga bagyo na yan.
Oh.
And then, humingi ako ng relief goods sa region. At nagbigay naman ng region ng relief goods na more or less uh, two thousand packs.
Ayun. Ibig sabihin, sinasabi mo, Mayor, yung ating uh, pondo para sa relief, para sa hindi pa nauubos.
Hindi pa nagag- Hindi pa nagagalaw.
Nobyembre na.
Hindi pa nagagalaw.
Mga around twenty-seven million.
Ah, uh, more or less twenty-seven million. Hindi pa nagagalaw. Nagpa-supplemental lang ako last month ng three million.
Eh, di ba minimum ka?
Hindi, nagpa-supplemental ako ng three million para sa calamity. Just in case magkaroon ng calamity kasi naubos na yung stockpile natin.
Oo.
Ngayon naubos na stockpile, kailangan natin mag-stockpile ulit. So nagpa- nag-propose ako ng budget na three million para sa calamity.
Oo.
So andon. Pero hindi pa rin nagagalaw kahit five.
Eh di, tatanda ko, nag, mungkahi ko yung Sangguniang Bayan na para dagdagan yung
Nag nagmungkahi ako pero hindi pa rin nagagalaw kahit five.
eh, hindi rin nila naproban eh, no?
In-approve kasi times of calamity yan eh. Kaya lang, hindi pa rin nagagalaw kahit five.
Ah, uh, ano po ba? Kahit singko. Ayaw, kaya kaya yung savings na para dito sa mga infrastructure project, eh talagang ano, ah, uh, iba.
Hindi pa. Iba. Iba ang pagkukuha naman ng budget yan.
Oo, eh, ayun.
Iba.
Sayang nga, ano, kung hindi magagamit.
So, oo. Ako naman, mas maganda nga kung di mo magamit yung pang-calamity.
Sayang. Oh, yung calamity.
Para, para at least marami tayong pondo para sa calamity. Hindi ka nagamit eh.
Oh.
Last year nga, hindi nagalaw eh.
Last year. Ang ang Gusto mo lang i-maximize yung savings para sa mga uh, mga unliquidated, unliquidated fund ba?
Hindi nagalaw. Ah, uh, kung kasi yan eh, ah, hindi, ito kasi uh, itong savings kasi, uh, talagang kail, uh, pagtulong yan. Sayang naman, andyan ang savings.
Oh.
Savings na twenty twenty-three ang ginagamit ko ngayon.
Ang savings na sinasabi nyo, savings from the yearly uh, enacted budget ba yung tawag?
Hindi, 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 hindi.
Ang tawag?
Yung savings na yan, yung, yung pondo ng twenty twenty-three na hindi nagalaw at hindi naubos, maging savings mo na twenty twenty-four.
Ah. Ayun.
So, yun ang savings mo. Ngayon, itong savings na to, pwede mong gamitin para sa ikagaganda ng bawat barangay at makatulong sa bawat mamamayan.
Oh. So,
Ngayon, ngayon kung, in, kung inakala ng mamamayan na wala tayong savings na, paano yan? May savings pa rin tayo, yung hindi natin maubos ngayon twenty twenty-three na budget at twenty twenty-four na hindi natin na uh, uh, mga hindi natin maubos, maging uh, kap, maging uh, uh, savings sa twenty twenty-five.
savings
Ito yung beginning balance ng twenty twenty-five.
beginning balance. Nagkaka-savings dahil meron mga unliquidated.
Uh, may mga unliquidated.
Oh, at saka merong mga income.
May mga income at unliquidated.
Kaya talagang taon-taon may savings.
May saving.
Sa beginning balance, lagi-lagi may savings.
Dadalhin sa beginning balance.
Ayaw, okay.
Dadalhin lang sa beginning balance.
Ayaw, okay.
Ganon. Kaya hindi totoong maubos yung savings. Hindi. Dahil may savings, taon-taon may savings. Hindi naman tayo lustay.
Ah.
Hindi naman tayo basta naglulustay ng pera kung saan-saan.
Okay.
Tinitingnan natin yung tama kung saan dadalhin ang budget, ang pera ng munisipyo sa tama. Doon lang tayo sa tama, sa matuwid na daan.
Ah. Okay.
Ganon yun, Ka Diego.
Okay. Thank you, Mayor.
Okay.
Meron pa ba ibang savings tayo?
Meron tayong iba pang savings na idadagdag natin diyan, Ka Diego. Kasi yung S T L nagbabayad ng uh, quarterly sa munisipyo. Ito ay napupunta sa trust fund. Sa trust fund na ang, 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 ang pupunta lang yan ay para sa medical supplies and medical equipment ng ating uh, lying-in, ng ating mga R H U.
Trust fund.
Pag, ay hindi, hindi pwede gamitin yan sa iba kasi ang, ang M O A niyan, ah, ang kontrata niyan ay talaga solely, ha?
So, hindi mo pwede gamitin sa iba pag sinabing trust fund.
Solely intended for medical supplies and medical equipment.
So, meron pa rin magagamit para doon.
Meron pa rin, Ka Diego.
Mga magkano yung savings sa S T L?
Ay kasi ngayon, ah, yung binabayad ng S T L, ang, ang meron akong nakita sa trust fund nila na uh, mahigit three million.
S T L ba? O, magkano? three million.
Uh, ngayon, ang inano ko sa trust fund, two point five para pambili ng uh, equipment ng lying-in.
Oh. Oh. Ay, uh, pagkukuhanan talaga ng pondo.
Uh, yeah. So, may pagkukuhanan talaga kasi talagang iba yung talagang
Kailangan ng approval lang talaga eh. Para maraming tayong may serbisyo sa tao eh.
oo, para makita ng taong bayan yung serbisyo ng pamahalaang bayan, andyan lang na tumutulong.
Oo nga. Oo nga eh. Eh bakit? Meron pala eh, no?
Meron.
Oo nga.
Meron.
May pera ang munisipyo.
Oo nga.
May pera ang munisipyo.
Oo.
Oh, mayaman ang pamahalaan natin, mayaman ang gobyerno, mayaman ang Pilipinas.
Ayo.
Kung tungkol lang sa serbisyo, kayang serbisyuhan ng bansang Pilipinas ang bawat mamamayan. Ang bawat bayan, kaya kailangan kaya-kaya serbisyuhan ng ating pamahalaan.
Ayo. Ayo.